Pwede nga bang mamonetize sa ads on Reels kahit may unoriginal content? May mga followers sa akin ang nagtatanong kung pwede nga ba silang mamonetize sa ads on Reels dahil hindi sila mamonetize sa kanilang in-stream ads dahil may unoriginal content sila at naka-X ang kanilang mga content monetization policies. Based on my experience ito, guys, sa mga nagtatanong dyan, para malinaw sa lahat. Guys, sa experience ko, nung nagkaroon ako ng unoriginal content sa aking account, hindi pa ako that time na monetize. Ang available lang sa aking tools ay ang stars. Pero, hindi ako na-monetize sa aking ads on Reels dahil sa unoriginal content. Pero, nung nagtagal ng tagal, guys, hindi kasi ako napapagod mag-upload ng mga Reels video, long form videos at nagla-live ako. Kasi may unoriginal content, marami ang nagsasabi na kailangan mo lang mag-upload ng mga original content sa Reels, long form videos at kailangan mong mag-live. Sa mga nagtatanong, hindi po, guys, mamonetize ang ads on Reels mo kung may mga recent violation ka based on my experience. Pero ewan ko sa iba, guys, kung na-monetize ba sila kasi wala pa naman akong nakikita na nagko-content na na-monetize siya kahit may unoriginal content at na-monetize siya sa ads on Reels. Kung ikaw ay may unoriginal content, upload ka lang ng upload ng mga original video from long form videos at Reels video at magla-live ka. Baka balang araw o isang araw, mawala yung unoriginal content mo at sabay-sabay nang mamonetize ang in-stream ads mo at ads on Reels. Kasi yan ang nangyari sa akin nung nawala ang unoriginal content ko ngayon. After three days, lumabas ang invite ko sa ads on Reels at after ten days sa aking pagpapareview ulit sa aking in-stream ads, na-monetize ako. Kaya guys, tuloy-tuloy lang kayo sa pag-a-upload. Kasi guys, hindi nyo namamalayan na nawala na ang unoriginal content at bigla na lang kayong mamonetize. Yun lang guys ang aking masasabi kasi based on my experience ito na hindi mamonetize ang ads on Reels kapag may mga recent violation kayo na unoriginal content. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.